Good morning, magandang umaga sabah al-khair. Maray na aga saindo gabos. November, October 30. At papunta tayo sa himlayan ng mga namayapa upang maglinis, magpintura para sa darating na All Souls Day, araw ng mga patay. At ito, oh, basa pa ang kalsada, halatang maulan dini sa aming Bicol. At lagi naman maulan dito tuwing mag-uundas. Kalakaran na yan. Lagi nang ganito ang panahon dito sa amin kapag ka mag-uundas. So tara, let's punta na tayo. Unahan na natin yung ibang mga early bird papunta sa sementeryo. Nga pala, naglalakad-lakad tayo ngayon dahil maganda daw tong exercise tuwing umaga. Pero ang tunay na dahilan eh, <laughs> sira yung ating motor. Dahil medyo may kalayuan din ito mula sa amin, siguro ano, mga 1 kilometro ang layo mula doon sa aming lugar. At ito, kapag ka dumating ka na dito sa parteng palusong na ito na may mga kawayan, eh, ibig sabihin eh, pumapasok ka na sa ano, sa vicinity ng himlayan ng mga namayapa. Sabi ng iba ay lugar matahimik. Ito na, oh. Ito yung dangerous curve sa lugar na ito. Aba, malinis na ang ano ah. Mga nasa bungad na ito. Ayan po. Maganda. Maganda at malinis na yung ating sementeryo. Ito yung sementeryong kung tawagin dito sa amin ay sementeryong luma. Dahil meron ding sementeryong bago. Ewan ko lang kung anong pagkakaiba. <laughs> Yan.
Medyo masukal. Ay, hindi na nga masukal eh. Dahil natabasan na. Kapag ito hindi pa natatabasan, ako, mag-ingat ka dito dahil marami siguro ditong ano, ahas. Huwag kang basta, sabi nga, padabang-dabang. Okay, dito tayo kay Father. Mukhang may nauna na sa atin sa lugar na ito ah. Sino nauna sa amin? At mabigyan ng ano, ay si Banban pala. Nandito si Banban. Ang aga mo, Banban.
Kala ko nandito na nga sila.
Ito yung kay Erpat oh. Medyo magubat-gubat na rin pero hindi naman gaanong kagubatan. Dahil nung nakaraang buwan, nandito tayo, no?
Grabe.
Hindi linisan natin ito nung nakaraang buwan, no? Ang pare, ang ano na naman.
Kita eh, sabi ko masabay ako. Hmm? Masabay yung pala sa ano na kayo, taas na.
Sabi mo kasi doon kayo dadaan sa ano.
Ay, sila nakabuta eh, ako ang wala.
Eh, ako nga din eh.
Okay.
Kabila natin ito namin yung ano yung kabila.
Simulan natin ng konting pagtabas-tabas dito. Idamay na rin natin yung ibang mga madadamay. Wala, wala namang masama dong idamay tayo.
Correct.
Idamay natin sila.
Pasuot mo si Banban.
Makatulong tayo sa mga buhay, ay nakakatulong din tayo sa mga namayapa.
Ano, umalis?
Yan.
Dito pala nakakapintura yung mga Garcia, ano?
Ay, pahiram daw ng itak niya.
Bibili naman ng salarin.
Oo, ikaw may suot ng tsinelas mo.
Ay, spatula.
Pahiram nga ng ano niya. Tumba. Alisin mo.
May itak kayo dyan?
Ming Ming!
Meron daw. Meron pa daw sa
Ito ang bantay ng ano, bantay ng sementeryo, si Mingming.
Tagakain ng ano.
Taga rito talaga ito, residence ito dito.
Ganyan. Ito. Buhay pa yan si Eli.
Ah, Mingming.
Wala naman.
Mingming!
May pusa nga dito.
Ah, mayroon pang taga Maynila. Ah. Ano pa to? Imported pa tong nagpipintura na to.
Yung isa galing Baguio.
Isa taga Baguio.
Yung isa galing Baguio. Nag-uwi lang para magpintura.
Ang aming kagawad, oh. Busy din. Talagang kagawad, ano masasabi mo sa may matutuloy bang botohan ngayong ano? Ha? Ay, wala nga pala. Dapat bukas ang botohan eh, no?
Nakapost yung ano, mga
Dapat nga pala bukas ang botohan, hindi nga pala natuloy.
Oh, extended na naman. Next year na lang daw.
Ay, Ayos na naman, ano?
ng ano?
May isang taon ka pa.
Tay, wala, hindi tuloy?
Hindi.
Buti na lang.
Panalo pa yan si Kuroy ako.
May isang taon pa ang aming kagawad.
Buti na lang daw. Ano, next year pa.
Ay, ginawa pa niyo.
Sabi ko nga, bakit nanalo si Kutoy? Hindi pa nag-akyat sa taas. Hindi yan nag-akyat.
Ay, lalo na kung umakyat yan, baka yan ang ano.
Hindi yan may
Baka chairman.
Kung mag-iinom ako, dapat doon ako uupo kila Kati, dito ako pilit-pilit nila. Ay, alangan uupo kila doon si Inay. Ay, ayoko namang makita nilang uupo ako doon kila Gagay. Sabihin naman, ito, namimili na talaga.